Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome muli sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang pagninilayan natin ngayon ay mula sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter eighteen, verses thirty-six to thirty-seven. Sumagot si Jesus, "Hindi sa mundong ito galing ang paghahari ko. Kung sa mundong ito galing ang paghahari ko, makikibaka sana ang mga tauhan ko upang hindi ako maipaubaya sa mga Hudyo. Hindi nga galing dito ang paghahari ko." Kaya sinabi sa kanya ni Pilato, "Kaya hari ka, hari ka nga, hindi ba?" Sumagot si Jesus, "Ikaw ang nagsasabing hari ako. Isinilang ako upang pagpatunayan sa katotohanan. Dahil dito, kaya ako dumating sa mundo at nakinig sa aking tinig ang sino mang makatotohanan." Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang pagninilayan natin ngayon ay tungkol sa kapistahan ng Christ the King na tinagurian na kilala bilang Christ the King Sunday. Ang Christ the King ay mahalagang selebrasyon sa mga Kristiyano sa liturgical calendar. Ito ay pagpapahalaga kay Hesukristo bilang hari ng sangkatauhan at lahat ng nilikha. Ang kasaysayan nito ay inestablished ni Pope Pius the eleventh noong nineteen twenty-nine. Dati, ipinagdiriwang ito ng last Sunday ng October, ngunit inilipat na sa last Sunday before Advent ng November noong nineteen sixty-nine. Ano ang kahalagahan ng Christ the King sa ating buhay? Pinahahalagahan ang kapangyarihan ni Kristo sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao.
Ikalawa, ang pagkilala kay Jesus. Siya ang pinaka-judge at ruler ng ating buhay. Ikatatlo, pinahahalagahan ang pagkakaisa ng mga Kristiyano sa pamumuno ni Kristo. At pang-apat, ito ay paghahanda sa Adbento sa pagdating ni Kristo. Kalimitan sa mga simbahan, ang ginagamit nito at ginagawa at mga practices ay ang prosesyon at uh, isang solemnity na misa. At meron ding Eucharistic adoration. Ito ay prosesyon sa buong uh, parokya at nagkakaroon ng kasama ang, ang Eucharistic adoration. Kaya kapag lumi, dumadaan ang, ang adoration sa atin, dapat tayo ay nagpupugay at nagpapasalamat sa Diyos. Ang simbolo nito na, na malapit para sa akin ay yung Christ the King na mayroong globe na makikita natin. Mayroong hawak na, na globe, globo. Ibig sabihin nito, ang siya ang hari ng ating buhay, ng ating sangkatauhan, ng kalikasan, ng lahat. Kung makikita natin ang isang, isang galaw lang ng daliri ng ating Panginoon ay magbabago ang mundo. Kaya napakahalaga na pahalagahan natin ang paghahari ni Kristo sa ating buhay. Kristo bilang lingkod at isang mapagmahal. Ang tawag nga dito ay servant leader. Hindi lang nagmamandong leader na hari, kundi isang hari na lingkod at tinubos ang ating mga kasalanan para sa ating kaligtasan. So, ang katanungan natin ngayon, paano natin pa- pinahahalagahan ang Kristong Hari sa ating buhay? At paano din tayo naglilingkod bilang hari ni Kristo? So ito lang po muna ang aking ibabahagi at Panginoong Hesus, nagpapasalamat kami sa iyong tulong, iyong halimbawa na ang iyong paglilingkod ay paglilingkod ng tapat at dalisay. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.